Mga kamangyan, tinataas na ni Marlon sa pantay yung kanyang huli. Taas na po. Okay, bye bye. Yan na po yung kanyang huli mga kamangyan. Mga 40 kilos. Kakamata na po namin.
Tandaan ko muna.
Yan po mga kamangyan.
Isa lang talagang binigay sa akin. Ay, nakita ko tatlo. Salamat, nakaisa rin, Lord.
Lord, thank you po. Nagtimpla siya ng kape, sabay halwat ng yelo. Wow, eh, talaga naman, Kuya Marlon. Wala, hindi bumawa ng ganso eh. Ano mo? Thank you Lord, ito na po, ikakamata na namin. Isa, tanggalin mo at bibigyan kita. Tanggal po yung isa, mga kamangyan. Tanggal yung isang huli. Lord. Grabe na po magkadikit po yun mga kamangyan. Yan, malula na siya, malula na. Naka-release-release na. Yan yung malaki. Oh, sikip yan. Oh, sikip yan. Itali mo muna yan dun. Sikip yan. Yan, magdidikit. Ulit yung ano eh. Ay, kasi ito bago nakalagay sa kalahanan.
Halos eh.
Wala din ito. Nagtimpla ka ng kape sabay pa ganito. Nasaan ang kape natin? Lamig na ang kape natin. Tatalsik yan, magdikit na. Siyempre tayo ganun nga. Ito naman pinakamalaki. Mga kamangyan. Yung isang huli. Ito mga kamangyan, oh. Kamangyan. Bakit ka sa buntot?
Ano? Ayan. Mga kamangyan, ito na po. Pasok. Ganyan, hindi ganyan. Hindi, haya. Atras muna. Ya. Eh, tulak. Eh, huwag pa ganun mo, patao. Ay, may yelo pala yun doon. Ay, hindi lang tao. Sige, gusto niyan. Yan. Yan. Ito, ang video. Ang yan. Hindi na.
Oo. Kamangyan, oh.
Ano mga kamangyan? Ano, parang nga. Nga nga. Kita. Malaki-laki ng huli. Uy, isda, isda.
Nanto.
Yan. Yan. Sira ang ice box.
Malaki pa, kamangyan.
Oh, mga kamangyan. Malaban si kamangyan. Magandang gabi sa bukas ng ice box, baka naman kape.
Kailangan na mo to.
Hirap, Diretso, diretso ka na.
Ha?
Dire-diretso ka na.
Tumadulas ako dyan.
Dalawa tayo dyan. Tataob yan. Kinukuha po yung isang huli doon sa hulihan, mga kamangyan.
Yan.
Uy, ano ka dyan? Tungtong ka dyan. Tungtong ka dyan. Kasi steering ko, hindi naman maano, takot din. Kasi steering ko, nung kanyang pa na.
Yan. Tao.
Itong steering ko, madulas na. Sa iyo. Eh, taas! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa huli ba? Hindi pinawag ko ba?
Teka.
Taas na. Ay, baboy ulit. Huli. Huli, huli, sarap.
Ayan na mga kamangyan, good morning. Baba ng tuna. Tatlong malalaki ang huli. Titingnan nga natin. Ha? Titingnan nga natin mga kamangyan.
Tayo na yan. 20.
Wow! Kilala ito mga kamangyan? <laughs> Ayos nga, ayos.
Isang makikitingala.
Ito naman po mga kamangyan, oh. May nahingi na agad, oh.
Panghubog ko mamaya.
Si Naruto.
Okay pa to, yung may pangtadtad naman.
Ayan. Nahingi na ito ng pamain sa tuna.
Walang malitlit.
Yung isang bangka, kargado rin, oh.
Ay, yan, ayos na yan. Ito maganda, sariwa-sariwa.
Ayan na.
Talagang buhay na buhay.
Buhay na buhay. Buhay ba yan?
Oo.
Oh, ayan, oh. Sumabog na nga ang tinta.
Kung naalangoy.
Oo nga. Daan mo. Ay.
Naka-vlog ka. Wala ito.
Are, are, are. Are, ang huli ng kumon talaga mga kamangyan.
Ayusin mo Marlo ng pasana.
Wow. Ay, magaling na si paring Marlo. Nabuhat na ng tuna. Alam mo, akin mong 20 milya inuwi ko yan. Woo. 20 milya inuwi. Alanganing oras. Sumakit ang tiyan. Ito na ang pangalawa mga kamangyan. Ang kumubuhat ay si Bogra. Oh. Laki. Wow.
Ane.
Good size, good size. Kinilo na dun, di tayo makapunta doon.
Ang magastos ang 7,000 eh. Katalo.
Ayan.
Pare, pasok ito.
Ayos oh.
37, 36. Gitaran mo na yan.
Galing, galing, galing.
Sama ka doon, pare. Di, kinikilo na dyan eh.
Ganda naman.
Ha? Kinikilo na. Kinikilo na.
Ito pang isa, tatlong huli.
Oh, sige pare, angat.
Aroy, saya. Oh. Yan mga kamangyan, tatlo ang huli.
Banata ng banata.
Malalaki. Natalang aking kamay. Hindi nakahipo ng tuna. Yan na yung pangatlo mga kamangyan.
<laughs> Ayos na. Malaki nga.
Hindi na pinag-Ariel solo.
Solo, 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 solo.
Huli lang ito kagabi, oh. 28. Ah, huli lang tatlo.
20, 29, 30.
Hindi, 30 na yan, 30 yan,
35.
Oh, 29.
29.
Ah, 29.
Tara, kaya sinabi ganun ka lang kayo huli ko yan. Oh, pare-pareho, parang ganun sa huli ko.
30. 29 lang, may konting diferensya eh.
Kaya David, bablog mo ulit. Lakers.
Ito na.
Alam mo Lakers eh.
Ah, ayan oh. Ang mga mangyan oh.
Kano kay, oh, bigyan.
Kaya yun.
Kain din.
Sa sunod baka ganyan na rin ako, pre.